Kung hindi nyo pa alam na kinakain ang jellyfish o dikya sa Tagalog, ay ipapakita ko sa inyo kung paano namin yan ginagawa dito sa Aklan. So para hindi siya malusaw, kailangan mo talaga siyang lagyan ng dinikdik na balat ng puno ng bakhaw. Kasi yun yung parang magpapatigas at magbibigay ng mapulang kulay sa ating buro. Ang sabi pa nga nila ay kailangan daw na nakababad sa bakhaw yung jellyfish ng 2 araw bago mo magawang kilawin. Etong mga balat ng puno ng bakhaw, didikdikin ko pa yan gamit yung almirez, pipinuhin bago ko ilalagay dun sa mga jellyfish. Kapag ganito na yung itsura niyan, pino na, ay pwede na yan ilagay sa mga buro. Etong bakhaw yung magtatanggal ng kati niyan, magbibigay ng magandang kulay at magpapabuo sa ating buro. Dahil katulad ng sabi ko kanina na kapag hindi agad to nalagyan ng bakhaw ay malulusaw itong mga dikya. Lalamasin ko lang yan at medyo pipigain yung bakhaw at hahaluin mabuti. At kapag ganito na yung itsura niyan ay itatabi lang natin yan at aantayin natin na magmaga o ma-ferment o yung tinatawag namin dito na kapag numipis na. Pagkalipas ng 2 araw ng pagkakababad niyan sa bakhaw ay ganito na yung naging itsura ng aking mga buro. Pula na yung kulay niyan at numipis na siya. At kapag ganito na nga yung itsura niyan ay pwedeng-pwede na yang kilawin. Tatanggalin ko lang to sa pagkakababad, hugasan ng dalawang beses at saka ko hihiwain ng maliliit. Noong una ay hindi nga ako makapaniwala na kinakain pala to, pero alam niyo naman na dito sa probinsya lahat nagagawa ng paraan at ganun ka-resourceful yung mga tao dito. At dyan talaga ako bilib sa kanila kasi alam nila na masustansya yan at alam nila na pwede yan kainin. Pagkatapos ko yan mahugasan ng dalawang beses at masigurado na wala nang mga natirang bakhaw, hiniwa ko lang yan ng maliliit at kung titignan mo nga yan ay para siyang sliced tocino. At pagkatapos ko yan ma-slice lahat ay etong mga panakot naman o rekado yung mga ginayat ko. Nagsimula akong maggayat itong mga kamatis at sinunod ko naman itong mga siling pula. Ginayat ko rin ng maliliit itong mga luya at sibuyas. Gagamit nga rin pala ako dyan ng kalamansi at suka at iba pang mga pampalasang sangkap. Sa isang bowl, pinaghalo-halo ko lang lahat ng sangkap. Inuna kong ilagay itong mga jellyfish at sinunod ko itong sibuyas, luya, kamatis at sili. Sa pampaasim naman, naglagay lang ako ng kalamansi juice at sukang tuba. Sa paglalagay naman ng mga yan ay tinansya ko lang. At sa mga pampalasang sangkap, naglagay lang ako ng konting vetsin, konting asukal, pambalanse ng lasa at Knorr liquid seasoning. Isang maliit na sachet yung ginamit ko at saktong-sakto lang to dito sa dami ng buro na ginawa ko. Hinalo ko lang yan, tinikman at saka naman ako nagdagdag ng asin at paminta. Haluin ko lang yan ulit at pagkatapos ay ayan na, gawa na ang ating kilawing buro o kilawing jellyfish. May gata na buro at ito yung plain.